Ngayoy Claro M. Recto, na nooy Azcarraga. Sa bahay ni Deodato Arellano, malapit sa hanggang ngayoy Calle Elcano, sa gabi ng ikapito ng Hulyo mil otsosyento noventa y dos, itinatag ang kataas-taasan, kagalang-galangan katipunan ng mga anak ng bayan.
Tayo'y di mga pantas. Kaya hindi mariringal na talumpati at di maririkit na sulat ang ating idaraos. Sa gawa natin daanin. Ang katubusay hindi nakukuha sa salita o sa sulat. Kinakamtan sa pagsasabog ng dugo. Mabuti pa ang tayo'y mamatay kaysa manatili sa pagkabos-sabos. At nang maganap natin ang dakilang kadahilanan ng pagpupulong nating ito'y ating maitayo ang isang malakas, matibay, at makapangyarihang katipunan ng mga anak ng bayan.
Sa pamamagitan ng pagsanib ng kanilang dugo o blood compact, tahimik nilang pinagtibay ang kanilang kaisahan. Dahil marahil sa paniniwalang si Rizal ay tunay na radikal, binoto pa rin nila ang doktor bilang honorary president nang hindi nalalaman nito. Si Deodato Arellano ang binotong presidente. May sentralisadong pamumuno ang Katipunan, ang kataas-taasang kapulungan o Supreme Council na ang pinuno ay ang presidente. Naglayon ding bumuo ng mga balangay kung saan may mga sangguniang bayan na tagapangasiwa sa pang-araw-araw na administrasyon at usaping militar. Upang makapagpalawak ng kasapian, naisip ni Andres ang sistemang hasik o tatsulok. Sumunod na taon, si Roman Basa ang naging presidente at si Andres ang sa piskalya. Itinatag nila ang pangkababaihang sangay ng Katipunan. Ang mga unang kasapi nito ay sina Gregoria de Jesus, na nooy asawa ni Andres, at si Marina Dizon, pamangkin ni Jose Dizon. Dalawamput siyam ang mga unang rekrut nito, kabilang ang dalawang kapatid ni Rizal na sina Josefa at Trinidad, Teresa Magbanua, Trinidad Tecson, Marcela Agoncillo at ang kikilalaning dakilang ina ng rebolusyon na si Melchora Aquino de Ramos. Naitatag din ng isang sangguniang bayan sa Balangay ng Cavite, sa noveleta ni General Mariano Alvarez, tiyo ni Gregoria. Sa eleksyon na sumunod na taon, naihalal na presidente si Andres.
Nabilib si Andres sa husay ng pagsulat ng isang estudyante ng abogasya ng Unibersidad ng Santo Tomas, kung kaya't isinantabi ang sinimulang kartilya. Ang sinulat ng binatang si Emilio Jacinto ang naging opisyal na kartilya ng Katipunan.
Sa may nasang makisanib sa katipunang ito. Ang kabuhayang hindi ginugugol sa isang malaki at banal na kadahilanan ay kahoy na walang lilim kundi man damong makamandag. Ang gawang magaling na nagbubuhat sa pagpipita sa sarili at hindi sa talagang nasang gumawa ng kagalingan ay di kabaitan. Ang tunay na kabanalan ay ang pagkakawang gawa, ang pag-ibig sa kapwa, at ang isukat ang bawat kilos, gawat pangungusap sa talagang katwiran. Maitim man o maputi ang kulay ng balat, lahat ng tao ay magkakapantay. Mangyayaring ang isa'y higtan sa dunong, sa yaman, sa ganda, ngunit di mahihigtan sa pagkatao. Ang kamahalan ng tao'y wala sa pagkahari, wala sa tangos ng ilong at puti ng mukha, wala sa pagkaparing kahalili ng Diyos, wala sa mataas na kalagayan sa balat ng lupa. Wagas at tunay na mahal na tao kahit laking gubat at walang nababatid kundi ang sariling wika, yaong may nagandang asal, may isang pangungusap, may dangal at puri. Yaong di napaaapit, di nakikiapi. Yaong marunong magdamdam at marunong lumingap sa bayang tinubuan.